Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, panic na ang uh, nasa panic mode at uh, obviously hilong talilong na ang kampo ni President, former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa mga galawan o resbak <laughs> ni sa kanila ni President uh, Bongbong Marcos dyan sa kaso nila sa International Criminal Court. Kasi ito, klarong-klaro ito, kahit uh, patago noon ang mga, ang mga operations uh, anti-Duterte ops ng mga Marcos boys, ha, sa uh, issue ng inter, uh, human rights, uh, case of human rights, uh, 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 human rights and uh, and uh, uh, crime against humanity dyan sa International Criminal Court. Pero for the first time, for the first time, ginawa ng publiko talaga ni President Bongbong Marcos through as uh, Justice Secretary Boying Remulla yung mga bagay-bagay na ginagawa nila patago noon. Yung pinapapasok nila yung uh, labas-pasok dito, yung uh, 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 prosecutors ng um, International Criminal Court at uh, yung pagbigay nila ng ayuda sa mga sa mga biktima, na yung pinapatulong nila sa Department of Justice, sa mga lawyers ng Department of Justice. So all of these are now in the open. Kumbaga yung mga ginagawang patago noon nila, nila Marcos, ngayon sinabi na nila, hindi, uh, actually, uh, matagal na kami tumutulong sa I C C, pero ngayon, uh, may, maggagawa na kami ng formal communication and formal coordination. Yun. So kumbaga hindi na hindi na kami hindi na namin itatago, hindi na namin i, uh, isekreto yung mga galawan namin sa mga Duterte. <laughs> Ngayon harap-harapan na namin sila, ah, harap-harapin na namin sila labanan o harap-harapin na sila, uh, harap-harapin na namin sila ilaglag diyan sa International Criminal Court. At dahil dito, uh, parang uh, hindi na alam kung anong gagawin, anong sasabihin ng kampo ni Duterte.
I'm sure uh, matagal na nila, marami pa naman sila spy dyan sa, sa D O J, sa Malacanang, at siguro meron na rin sila mga lawyer na nagbabantay sa kaso na yan sa I C C. So sa tingin ko, uh, uh, alam na nila na ang galawan ng mga Duterte, kaya ah, ng mga Marcoses laban sa kanila, lalo na itong uh, mo, uh, better coordination uh, between the Philippine government and the I C C. Uh, kasi first time ito in-announce ni Remulla na uh, kasi when you coordinate with the with the international uh, judicial body, then uh, it presupposes that you are recognizing. So itinapon na, ito na itinapon na sa trash can yung yung uh, paulit-ulit na sinasabi ni President Marcos, we don't even recognize the I C C because we are no longer part of the I C C and we don't even we don't even uh, need the I C C because we have a working justice system. But now uh, that Remulla is admitting that uh, the I C, the I C C is not only uh, a, a duly constituted uh, judicial, international judicial body that we respect and support, but in fact, we are going to cooperate with them. <laughs> Yan. So yan, ang sakit niyan, ha? Ang uh, that statement implies both recognition and also uh, respect and cooperation and coordination with an international judicial body that uh, they have long told us no longer has jurisdiction over us. In fact, di ba, uh, several years ago, nung bago pa lang si Marcos sa pwesto, inorderan niya itigil lahat. Any, any action, any, any move, any coordination with the I C C, itigil yan lahat. Pero yung pala, pailalim, hinahayaan nila labas-pasok dito yung mga, yung mga I C C uh, prosecutor. At siguro binibigyan pa nila ng, uh, ng uh, police uh, security support. Otherwise, napatay o nabugbog na mga, na mga yan, na mga Duterte supporters or pinatay na yan. Pinahulog na yan sa helicopter ng mga D D S, uh, opera-, D D S operatives, ha, ng ni Duterte. So the fact na labas-pasok ang I C C prosecutors uh, uh, from twenty twenty-two until now, <laughs> ibig sabihin uh, may, may police protection yan. Siguro kahit yung mga nakasibilyan ng police, umi-escort yan. So, pero yun, pat, yun, those were days na binubudol-budol pa lang ni Marcos ang mga Duterte. Pero ngayon, harap-harapan na niya sinasabi na siguro ito, ma, uh, the timing is very suspicious. Uh, the timing is very suspicious kung sa kailan inanunsyo ito ni, ni Remulla at uh, ito Uh, the announcement was made uh, uh, six, six days or uh, five days after yung Saturday evening expose ni President, uh, former President Duterte ukol sa katiwalian daw sa blank, uh, mga blank spaces dyan, blank items dyan sa six point three trillion uh, national budget or the General Appropriations Act, kung saan uh, inexpose ni uh, ni Congressman uh, Sid Ungab at uh, President former President Duterte na may katiwalian nga doon sa final uh, report ng Bicameral Conference Committee. So uh, nakita natin na nag-react si President Marcos dyan at obviously ma, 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 mag, naggalit na galit siya doon sa reaction niya at lalo na ito ngayon. Lalo na ito, dito talaga ang ultimate resbak niya sa mga sa mga Duterte. So in relay, uh, the, in reaction to this, yan, panic mode ng mga Duterte, napaka inconsistent na yung mga yung mga kwa nila, yung mga statement nila. Kagaya nitong statement ni uh, uh, former Palace spokesperson Salvador Panelo na ang tinitira niya ay si Secretary, Justice Secretary Boying Remulla na gumawa ng anunsyo dito. Pinapa-resign na niya si Remulla kasi sabi niya kinokontra daw ito uh, ang, ang pahayag ni Marcos na hindi hindi never magko-cooperate ang Pilipinas sa I C C uh, relative to the uh, to the uh, E J K cases ng Duterte dahil hindi na tayo miyembro ng I C C. Uh, sabi niya ang uh, pahayag daw ni, di, na ito ni Remulla ay nagpapakita na kinokontra at pinapahiya niya, kinokontra at iniinsulto niya ang presidente niya na sinabi na never tayo makipag-cooperate sa I C C at hindi na natin nire-recognize ang I C C at itigil na lahat ng mga filing of petition, whatever, um, uh, or motion or any legal action na, na dati ginagawa ng Philippine government. Kasi dati pinapa-report tayo ng I C C. Ano na ba nagawa nyo sa mga sa to give justice to the victims of the I C C? Nagsasubmit pa tayo ng report eh. Nire-reject naman ng I C C. Nire-reject ng I C C dahil eh wala yung mga report na yan eh. Ah, wala naman kayo ginawa talaga. Naglista lang kayo ng mga kaso pero wala naman, di na wala naman kayo nag-file ng kaso. Pagkatapos sa uh, thirty thousand ang, ang kaso na record namin, mga lilima lang ang inasikaso nyo, inimbestigahan nyo. Pagkatapos na-clear nyo pa yung mga pulis, <laughs> ganon. So, so dahil doon, sabi ni Marcos, itigil na yan.
Let us not uh, anymore uh, have anything to do with I C C. Kumbaga, putol na, putol na ang communication natin sa I C C, putol na any action natin sa I C C. So sabi ni uh, sabi ni ni uh, Panelo, ito daw ang kinokontra ni Remulla. Sabi pa ni Panelo, ha? The alter egos of the president should resign from their positions if they are not comfortable with or are in opposition to the pronouncements of the president. Sabi niya, they are an embarrassment to the president. So sabi niya, kung kinokontra nyo pala yung sinasabi ng ni presidente laban sa I C C at hindi kayo komportable dito sa posisyon ni presidente laban sa I C C or against the I C C, then ha, ino-oppose nyo yung sinabi ni presidente at pinapahiya nyo ang presidente dahil sa mga, mga pahayag yun niya ito. So ba, uh, mas mabuti mag-resign na lang kayo. Yan, ha? So at face value, makita natin na medyo may tama naman. May tama naman ito si Panelo. Pero alam nyo naman, dito naman sa Vlogcaster Channel, uh, ina-analyze natin yung issue based on my experience working uh, as President and C E O on Dean and Kings of Dean and Kings Communication, a P R and uh, Crisis Manage and Management and Political Strategy Company. At based on our experience, lahat ng pahayag ng mga gabinete, meron ito tulad nga sabi natin, di ba, yung mga pahayag ni Enrile laban sa I C C. Kasi meron mga issue, uh, meron kasi kasabihan sa P R at sa politika at uh, political strategy work na you must choose your battles. You must choose, piliin mo yung gera na lalabanin mo. Hindi yung lahat ng sasabihin, sasagutin mo. Lahat ng kalaban mo, lalabanan mo. At dapat gumamit ka ng layer in case na may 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 uh, uh, may may negative reaction doon sa pahayag ng ng uh, cabinet member mo or spokesperson mo, sasabihin mo, eh hindi naman ako nagsabi yan, na uh, siya lang nagsabi yan. Tulad si si President Marcos, uh, idinaan niya kay Enrile yung galit niya sa I C C. Sumusobra na kayo. Pero kung siya magsasabi nun, baka baka babalikan siya ng kwan sa eleksyon, babalikan yung mga kandidato niya, hindi susuportahan, susuportahin ng I C C yung mga kandidato niya. Kaya pinadaan niya kay Enrile.
At sinabi niya na, ah, na kuwan ako, sumuport, sumusuporta ako dyan sa pahayag ni Enrile. Pero yun, wala na tayong time, ganon. So at least nailabas na niya yung gusto niya ilabas. Na akala ng I C C ay position lang ni Enrile na Presidential Legal Advisor. Pero yung pala, position ni President Marcos. So either si Enrile yun gumawa ng statement and then naghingi ng clearance kay Presidente, o si Presidente mismo inutusan si Enrile, upakan mo nga, iparamdam mo dyan sa I C C, ha, na insulto ako sa ginawa nila pang, pang-pressure sa akin. Ang ginagawa nila sa akin, pinipressure nila ako dyan sa impeachment na yan. At uh, hindi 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 ako komportable sa, uh, o galit ako sa kanila sa ginagawa nila yan. So ganyan rin, ganyan rin dito, naglayering rin, naglayering rin si uh, si para hindi diretso magalit sa kanya ang mga Duterte. Tulad ngayon, uh, akala ni Kwan, akala ni Panelo, gawa-gawa lang ito ni ni uh, Boying Remulla. Pero actually, this is uh, this is done upon order of the President. This is done, may basbas si Presidente dito, may clearance si Presidente dito. If not, if not, si President mismo sinabi. Uh, si President mismo umutos kay Remulla, sige, i-anunsyo mo na talaga dire diretsahan na natin yan na uh, ilaglag sila sa I C C at makipag-usap, makipag-coordinate na tayo, ha, dyan sa I C C. Lagot sila sa atin. Ganon. Pwede rin uh, pina, pinakalat niya ito kay Boying Remulla para itigil na nila Duterte yung uh, expose nila dyan sa sa katiwalian sa six point three trillion budget. Kumbaga itong mensahe, sige, ipitin nyo pa kami dyan sa, sa budget na yan. Iipitin namin kayo sa I C C. Yan, tit for tat. <laughs> Ha? Tit for tat. Ito na, gera mundial na ito. World War Three na. Ha? Yun lang. Sana, sana, beke naman. Beke naman. Kung galit na kayo, Mister President, idaan nyo na rin yung galit nyo sa pagsuporta sa impeachment complaint. Sa, sa February seven pa ang, uh, ang end ng uh, session ng nineteenth Congress. Beke naman. May magpa-file na ng one hundred three uh, kaalyado mong congressmen ng fourth impeachment complaint para idiretso na yung impeachment complaint sa Senado. Beke naman, hindi pa tayo, we are not losing hope. Although ang dami na talagang sign na pinatay na nila. Pero sa, sana, sana dahil dito sa ginawa nila Duterte nung last Saturday kung saan nag, uh, nag in-expose nila itong, uh, itong katiwalian sa budget, sana naman na uh, mas magalit si uh, President Marcos dyan kasi alam naman natin medyo nainip na nga tayo dahil uh, medyo iyang I C C, medyo Medyo, well, uh, siguro maingat lang talaga sila sa sa kaso na gusto nila palakasin talaga ang kaso. Pero mas maganda yun, meron na nga meron na nga uh, action diyan sa I C C, meron na nga uh, warrant of arrest soon mai-serve sa mga Duterte. Pero pero una kasing batch daw ang covered si Duterte lang eh. Second batch pa si Sara. So sana naman, o third batch pa si Sara after kina kina Bong Go at saka Bato de la Rosa. Pero sana meron meron ng impeachment pro- procedure, impeachment process sa I C C, meron ano, sana sana <laughs> meron ng meron lang uh, court uh, proceedings, meron ng judicial proceedings diyan sa I C C, meron rin sana impeachment proceedings sa Pilipinas. Sana ganyan. Kumbaga, one-two punch tayo, one-two punch. So, sana naman na tuluyan ng magalit si President Marcos, hindi lang dito pag uh, sa pag-utos kay Boying Remulla na na i-anunsyo na niya yung cooperation natin sa I C C, kundi yung pag-order niya sa mga sa mga kaalyado niya sa Kongreso para it, uh, tuluyan nang ibagsak ang mga ang mga Duterte through the filing of the uh, or uh, through the endorsement of the uh, of the impeachment complaint ng mga kaalyado niya through the signing of uh, one-third uh, votes or through through the support of uh, endorsement of one hundred ten, one hundred three congressman na kailangan para ma- madiretso na ito, ma-fast track na ito, parang fast food na ito, diretso na mai-serve dyan sa sa Senado. So sana ha, sana uh, ganito na ang gagawin niya kasi uh, maganda itong announcement pero uh, hindi. <laughs> uh, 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 tawala ko dito sa comment na ito. <laughs> Sabi ni Ariel Pestor, beke <laughs> naman. Yan, yan kasi baka naman. Yan kasi mga mga millennial na ngayon eh. Yung mga ngayon millennial na beke naman. Uh, baka naman kung sa atin, yung mga edad, baka, mga kaedad natin, baka naman, pero sila beke naman. So, <laughs> yan, beke naman. Ha? Baka naman. Makalusot pa yan impeachment na yan. Maka, makakuan pa yan, maka, pa, madaan pa yan sa fast food ng uh, ng kongreso ng kong, uh, congressional procedure at diretso na ma-endorse sa Senado ng one-third votes. Hindi na dadaan sa Committee on on Justice at sa plenary. Ha? So yan, ha? Uh, at uh, yun nga, sabi nga ni uh, sa una, sa mga hindi pa naka, naka napanood yung unang vlog natin, so una sinabi nga ni uh, uh, ni ni Remulla kahapon sa interview sa Reuters na yun nga, uh, ready ng Pilipinas or decided na ang Pilipinas na pag uh, makipag-coordinate sa I C C regarding sa mga kaso ng mga Duterte at uh, dahil daw may mga tao daw na gumagalaw na para i-reconcile ang Pilipinas at ang I C C. So sana naman, sana naman siguro mga European nation countries ito o Asian countries na na uh, miyembro ng I C C. So this is the right thing to do. At uh, uh, ang timing is very suspicious at clearly resbak talaga ito ni President uh, Marcos doon sa expose ng mga Duterte. Ah, uh, both na resbak at para mapunta ang atensyon sa I C C at uh, mawala yung atensyon dyan sa impeachment at <laughs> wala mawala rin yung atensyon dyan sa sa uh, katiwalian di umano. At inamin naman ni President Marcos sa interview na may katiwalian talaga dyan sa uh, twenty twenty-five uh, budget as submitted to him. Kaya uh, tina, uh, inupuan niya ito ng ten days, pina-review at na-fill in yung mga blanks na iniwan blanco ng mga uh, kongresista at senator na na nag-attempt para lokohin ang presidente, lokohin ang ang taong bayan para makapagnakaw sila ng bilyon-bilyon sa atin. So kayo, papayag ba kayo na kalimutan na lang muna natin yan, yung impeachment, yung impeachment issue at saka budget issue? O sabihin nyo nga dito sa comment section. So for now, ay, ay, hanggang dito lang muna tayo. Alam ko na magla-lunch na yung karamihan sa inyo. Although ako may meeting pa muna bago mag-lunch. So happy lunch everyone, and thank you all for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.